So ayun, what's up mga iyakin, nandito tayo ngayon sa Ilocos Sur, Tagudin. Makikita nyo yung ito, nandito ako ngayon sa Tabakuan. Explain ko sa inyo kung paano yung pag-process ng tabako. Bagong tusok pa lang siya, ayan no. Yan, tinutusok nila, nilalagay nila dito. So mula dito hanggang dun sa likod, ayan. Yan, punong-puno siya ng ano, tabako. Ayan. Pagka-harvest nila, tapos tinutusok nila. Ito, ayan. Kanya-kanyang ano na. Ayan. By ano po yan, no? By size? By size po ba yung ano?
Ah, wala.
Wala pong size ng pagtusok.
Oo. Pag ano na, pag yung ano na, inayos na na bago i-deliver, saka nila ano, ayos-ayos.
Opo. Segregation po, sinesegregate.
Pero ito ngayon wala pa.
Ilang taon na po kayong nag ano ng tabako?
Tagal na mula na, siguro 2020 ko. Nag-aano na kami, nagtatabako na kami, nagtutusok na, oo.
Nagtutusok, nag ano na po kayo, nag ano ng tabako?
Mm.
Yung pag-process po ba nun, ilang days po
Process ng
ng bago matuyo? Ang proseso niyo po ba yung, opo,
halimbawa ito ngayon, tatlong ano, dalawang, pag yung hinog-hinog na mga 2 araw.
2 araw po.
Tapos pangatlong araw, ipapasok na diyan.
Opo. Yung pag-process po ng sa inyo, hindi po yung kusang pinapatuyo yung sa araw.
Hindi.
Iba po yung proseso nyo.
Iba yun, iba.
So, ang
Iba yung pinapatuyo sa araw, iba itong ginagatungan.
gatong. Kung medyo hinog-hinog na po, 2 days na ginagatungan.
Oo, ginagatungan na yun. Pinapasok na doon sa loob.
So, mula doon, ano, sabi ni nanay,
Pag ano na, mayroon yung tinitingnan temperature doon, no?
may temperature din po.
Oo, yung titignan niya kung luto na yung ano, yung itong, ito.
Temperature. Opo.
Kung luto na yan. Pag ano na yung luto na yan, yung hinog na, yung lutong-luto na yan, yung ano na, ano na yung, okay na yun.
Okay na po yun.
Pag lutong-luto na itong balat, ito, yung parang kuwan natin, yan o, yun.
Pag ito po, ito. Opo. Yan po yung tinitignan kung luto na.
Oo, yan ang tinitignan. Pag lutong-luto na yan, luto na rin. Pwede nang ano yun, pwede nang anuin.
Ang ano na po yun. Finished product na po siya.
Finished product na.
Ito.
Tapos, tatanggalin na yung ano, yung pintuan.
Pintuan po.
Parang sisingaw na yung ano, yung init.
So ito, tingnan natin yung loob. Lawak na ito hanggang taas. Ayan o. Ilawan natin. Ayan o. Ayan. Ayan, finished product na siya. Tapos, may temperature daw. Ayan.
Ano, kaso madilim lang. Ito yung tinitingnan nilang temperature. Ito yan. Ito dito yung ano, ginagatungan. Yan, dito nilalagay yung mga gatong, tapos yung usok pumapasok dun sa loob, siyang nagtutuyo ng mga tabako leaves. Tobacco leaves. Tapos sinasarado. Dito ginagatungan. Tumatagal siya ng 2 to 3 days bago matuyo. Nay, yung pagtatanim po ba ng tabako, ilang buwan po yun bago anihin?
Ano matagal-tagal na kasi yung seedlings yun, di ba? Yung seedlings, di ba ano mo sa lupa yan?
Seedlings po ang tinatanim. Parang hinahagis niyo lang po. Ganun.
Hindi, magagawa ka rin ng ano, yung pag ano-ano mo.
Ah, talagang ano po, parang kagaya ng pagtatanim ng pechay.
Oo. Tapos, ng pechay, oo.
Pechay.
Di ba, gagano mo yon.
Opo.
Tapos pag ano na, medyo mayroon ng parang 5 cents yung dahon, bubunutin mo, itra-transfer mo yung ano, mga ganyan.
Opo. Ah, isa-isa po, isa-isa.
Oo, yung mga ganyan kahalayo parang madaling lumaki, yung tabako, gano'n.
Opo. Ah. Tapos mga ilang buwan po yun para bago maani?
Wala, matagal-tagal rin kasi, di ba, ano yun. Magbilang ka rin ng mga, kasi nagtanim sila November.
1 month po.
Hindi November, nagtanim. Oo.
October kasi maghagis ng
Oo, October maghahagis yung parang yung seedlings.
Opo.
Tapos pag ano na, mga December, magtatanim ka na, December, January.
Opo.
Tapos di anin mo na yun, di pag lumaki na. Eh, siyempre, pag gusto mo rin mabilis lumaki, di malagyan mo ng abono.
Abono po.
Tapos yung diligan mo, ganyan.
Ah, kailangan din pala siya ng tubig.
Oo, talaga.
Ah.
Magastos din sa gasolina to.
Gasolina po.
Krudo, oo.
Gawa ng patubig po, patubig.
Patubig, oo. Kasi galing sa ilalim eh. Galing sa ilalim ng tubig.
Ah. Parang may tubo na po, ganun.
Oo, yung nagpapalpal sila sa ano.
Ah.
Parang yung deep well. Oo, yun.
Yung nasa likod niya po, ano na po siya, pang ready na sa, para isalang po doon sa loob.
Oo, ready na maisalang yan.
Pagkasalang po, 2 to 3 days.
2 to 3 days, yan. Tapos mga...
Ano po yun, pagkasalang niya, tuloy-tuloy po yung gatong?
Oo, tuloy-tuloy yung gatong.
24 hours hanggang 3 days?
Tuloy-tuloy yung gatong, parang madaling maluto.
Ah, ibig sabihin po, walang tulugan.
Oo may tulog ka mang konti, pag ano na, gising ka na naman, lagyan mo na naman.
Lagyan na naman po. Ibig sabihin siya, sa loob ng 3 araw, dapat tuloy-tuloy yung paggatong para po mas mabilis matuyo.
Oo. Tapos pag medyo, yung sabi ko nga sa'yo, na tuyo na to, Di alalay na yung gatong mo.
Gatong.
Parang naghinhin ka na ng kanin.
Ah. Opo.
Ano? <laughs>
So, ito po, kailan po ito isasalang? Yung sa likod niyo?
Ano ba ngayon? Sabado ano? Lunes. Mga Lunes.
Lunes po. Kasi yung nandun po sa loob, okay na.
Lunes na isasalang. O, okay na yon, ilalabas na lang.
Punong-puno po ba yon hanggang taas?
Hindi naman siguro kasi konti lang yung naitanim nila ngayon eh.
Ah.
Dati-dati kasi maluwag yung tinataniman nila.
Opo.
Eh gawa nga ng ano, nagpatay-patay yung tabako, hindi na nila tinaniman.
Opo.
Mais na ang inano, ang tinanim.
Ah. Pagka finished product na po yan, bali inaangkat na po.
Ano na, yung ano na naman, di mayroon na naman yung taga-select.
Opo.
Ihiwalay yung maganda.
Ah, ibig sabihin po, yung nandun sa loob, hindi pa siya finished product.
<laughs> Hindi, ano pa, yung segregation pa.
Segregation pa po by sizes.
Hindi by sizes, kaso lang yung kung yung maganda, yung kulay maganda, may pangit, may kinapangit, ganun.
Ah. Opo. Yung pinakamaganda po, mas mahal.
Tatlong segregate. Oo, yung
Yung hindi maganda masyado, medyo ano yung price.
mabababa rin yung presyo. Yung mababa rin, yung yung talagang ano na, kagaya nito, ano na to eh, pag natuyo na kasi ito, ano na, pangit na.
Opo, kasi ano na siya, tuyo na po. Dapat po fresh na isasalang sa loob.
Oo, ganyan. Eh, kagaya nito.
Ibig sabihin po pala, hindi pa pala finished product po yun. Ibig sabihin, segregation pa na.
Ano pa, ay segregate pa. Kasi parang hindi na magpapaano yung ano eh, dun sa bodega eh. Hindi na maraming tao na magsisegregate, gano'n.
Opo. Dito pa lang po, okay na.
Kaya dito na lang sinisegregate na. Mayroon din kagaya namin na ano yung inuupahan din, binabayaran, gano'n.
Opo. Ah.
Mm. Tapos pag na-segregate na, di kontakin mo na yung bodega.
Buyer.
Yung bodega, didiretso na lang sa bodega, kikiluin na doon.
Bodega po. Ah, per kilo po yung ano, per kilo.
Per kilo.
Magkano pang per kilo?
Ngayon, konti lang ang nagtanim, medyo mahal yata.
Medyo mahal po.
Medyo
Kapag ka, ibig sabihin po, pag demand,
pag mahal, pag maraming nagtanim, eh alam mo naman yung mga kwan, di ba?
medyo mura. <laughs> Opo.
Oo.
Pero pagka kaunti po, medyo mahal.
Oo, medyo mahal kasi pinag-aagawan nila eh. Mm.
Magkano pong kinikita niyo sa isang araw kung sakaling pag ganyan po, pag tutusok?
Ito naman, kami, mula tayo kanina umaga hanggang ngayon, 300.
300 po.
Papakainin kami dalawang beses magmerienda, gano'n.
Ah, libre din po.
Libre din yun. Mm.
Ibig sabihin po, kayo po ang uman talaga lahat niyan.
Oo.
Nasa loob.
Kami mula nung nagtatanim yun, kasi pinsan ko yung tatay nito eh.
Opo.
Mula nung nagtatabako na sila, kami na ang ano, kami na ang inanuan nila.
Ah, kayo na po talaga. Ibig sabihin, napakatagal na po.
Tagal na ah!
<laughs>
Tagal na sabi ko sa iyo eh. Eh ayaw na, ngayon, ayaw na nila ng bata na magtusok.
Opo.
Ayaw ng bodega.
Ah, dapat po.
Mm.
Ay, mahigpit din po pala sila.
Oo, oh, thank you.
Sige po, Nay. Thank you po, ah. Thank you.